Ate, tawa na.
Yakap niya ako. Hello, Banak. Banak, Banak. Baby girl namin, baby girl namin to eh. Baby girl, Banak. Alin?
Ando na!
Pasko na!
Oo!
Pasko na na, Christmas na, with New Year pa. Christmas na, nak. Anong wish nyo? Anong wish nyo ngayong Christmas?
Binatobay!
Bike?
Opo.
Bakit bike? Kala ko mag-i-school ka.
Motorbike.
Gusto mo muna bike?
Opo.
Ilang taon ka na ba? Tanong ko muna, ilang taon ka na? Ilang taon daw siya?
4.
Pagpo-4. Opo. Oh, may lain niya masira, nak, no. Dito ka, wag niya masira yan.
Ito.
Magpo-4 ka na, very good ka naman. Magpo-4 ka na pala. Ayun na, Christmas na. Mag-Christmas Day na. May Christmas month na. Konti-konti na lang.
41!
41 days na lang. Christmas na.
43!
41, ah, 43 pala. Okay, 43 nga pala. Kala ko 41. Na naginip kasi ako, kala ko Pasko na.
Ito na. Ito na.
For free. What's your favorite? Available sa YouTube, GMA Public YouTube. Anong wish nyo sa Christmas?
Me is pagawa ko.
Pagawa ka ng bahay. Ikaw, Mir, ayun lang talaga wish mo, magkaroon ng bike?
Dula
Ako wish ko,
Dula to bahay to.
Bahay mo. Ako, di niyo ako tatanungin ano wish ko?
Ano wish mo?
Wish ko, gumanda ang buhay natin araw-araw. Malayo tayo sa mga tukso, masama, o ano mga ikakapahamak natin. Yun ang wish ko. Sa araw-araw, yun ang wish ko. Maging maayos tayo, maayos ang pamumuhay natin. Maging good boy kayo. Good girl kayo. Maabot ang mga pangarap. Yun lang. Masaya na ako. Pero sa ganun pa man,
Papa, kita ka dog.
Kita mo dog.
Ayun, umiilaw mata niya.
Kita dog.
Ha? Umiilaw mata niya. Tignan mo.
Ah, yun, oh, ano, ilaw ang mata niya. Ano. Ilaw nga yung mata niya. Ilaw ang mata niya.
Guys, tignan niyo, habulin ako nito.
Corruption really
Habulin ako nito, guys. Tignan niyo, ah.
One's safety, Country's safety.
Jump.
Sa ating halimbawa sa Pilipinas, hindi lang dahil
Hello, guys.